Natin yan. Tapos ayan, tuwa. Kasi ang problema nga lang mga farmer, ayan, pababa na po ang tubig natin. Ayan na, isang magandang buhay mga farmer. <laughs> Anong nangyari kahapon? Ayan na, medyo naglipat na po sila ng mga magagutter daw muna. Importante itong gutter na to at magtatag-ulan na. Ayan oh. Gutter. Tapos yung mga upuan ng apatan na lamesa pala wala pa. So walo yan, 32. Kailangan natin ng 32 monoblock. Di ko alam kung anong kulay. Baka mag-brown na lang tayo para hindi puti, no? Tapos yung magkakabit ng CCTV ay hindi pala CCTV yung router kasi yung CCTV ipa-plug and ano lang naman natin yan eh. So ayun, ngayon daw pero wala pa. 10 o'clock na. Wala. Yung kusina na ginagawa. Ang kusina, ayan yung mga design-design ginagawa ni Bebe. Yung kubo hindi pa rin napinturahan na ano, hindi nahabol kahapon. Si Jomar may sinasideline ng kaunti. Si Nikki nasa kay Kuya ata kinuha niyang labor. May pinapaayos sa bahay. Aw! Ha? Baka masugat kayo niyan. Ah, pinabend pa pala ni Junjun to. Ayan. Ha? Anong kuto? Yung ref na andito na din. Tapos ito yung ano, ito yung binago. Nasukatan na rin po yung ano, magagamit na rin naman yung dating ref sa tindahan. Ayan. Ito. Yan. At least kita po nung ano. Pero magagamit din yung ano ni Brother J. Direct yung kanyang cooler. Wala tayong choice sa ano, full blast tayo sa opening. Tubig tsaka ano, kailangan.
Ayan, para malinis naman ang kubo natin. Papabalspar po natin ito. Spray na lang. Papatungan ng isa pang spray. Sigurado marami ang uupo dito. Baka may kumain pa nga dito eh.
Okay.
Di ba? Ay, papalang kulang natin. Kailangan ng ano, ba? Bookers to ah. Umayaw na rin yata yung mga bukbok. No, parang pagka ang kawayan eh, iba na siguro ang lasa, umaalis na rin sila, no, kung no?
Yeah.
O gusto lang nila yung bagong kawayan. Ang bukbok.
Pag laging binabarnis yan, hindi na masyado pumupunta yun.
Natatakot sila.
Amoy eh.
Sabi nila yung dito daw sa banyo, bukbukin. Totoo ba yan? Ang kawayan?
Kahit anong kawayan ko, binubukbok yan, pero
Si Mang Kuya Mitz kasi sabi dito sa banyo kanya, binubukbok yung kawayan. May sinasabi sila pag December ka kumuha, walang bukbok. Totoo ba yan?
hindi ba?
Ha?
Hindi naman totoo yun. Bubukbukin,
Ano pala yung ginawa mo? Yung kawayan mo dinala dito? Ano yun?
nakuha ni Nico yung kuya.
Ah.
Yun lang.
Walang bayad.
Inano ako.
Ha? Inonse.
Sapak.
<laughs>
Dali niya ako. Hindi niya binayaran. Pinabayaan ko.
Siyempre, iba pa. Ito, papaspray natin yan. Tapos, ayan, nag-ano na sila. Gutter. Eh. Medyo mababa. Pero kailangan kasi talaga itong gutter eh. Ayan.
Papatong, may patungan naman na. May patungan na yan. Actually, may plano talagang gutter yan. Di na lang natuloy. Ngayon, tutuloy natin. Kasi ito na yung design ni Bebe, oh. Binibilang namin yung lamesa, mga nag-abiso na kakain. Medyo marami-rami, mga farmer, ha. Sabi ko nga, Bebe, pag nagsabay-sabay, mukhang hindi kakasya. Actually, halos ano na to, konting kembot pa. Set up. Eh, kaunti na lang po ito eh. Ang inaano na lang po natin ay yung mga gagamitin na gamit. Wala pa kami kagaya ng rice cooker, kalan, yung mga kutsara. Ngayon namin titirahin. Mga yung ilalagay ditong paper plate pa. Ewan ko kung meron na si Bebe. Sabi ko lahat ng ano, maalala, ilista na para halos unti-unting nakukumpleto. May ilang araw pa naman tayo. Tapos jug, although meron po tayo mga mineral water na ibebenta din, soft drinks. Yung soft drinks po, magbobote na lang po tayo kasi ayaw din natin makadagdag pa sa basura, no? Kasi pag plastic po, maraming basura yan. Tapos bote na lang. So baka yung solo and then Coke baka naman, no? <laughs> Baka mabisita tayo ni Coca-Cola dito at bigyan tayo ng isang cooler. Ref pala, chiller, ayan. So, ayun, isang family size, mga ganon ba. Tapos tubig, syempre, mineral water, mga ayaw ng soft drinks. Tapos meron din tayong jug, syempre. Na ano din naman yung tubig natin dyan, yung purified ang gagamitin. Tapos tawag dito, disposable ano na lang, cup, plastic cup na lang. Electric pan pa, ayan. Yung ilaw to follow, hindi naman natin kailangan actually ng ilaw pa. So baka maglagay tayo ng ilaw ng doon. Papalagay ako dito. Saan ba? Dito siguro sa mga daanan kasi kung gabi magdi-deliver ng baboy, may ilaw tayo. Tapos ay bibili pa tayo ng isa pang Valspar para sa kubo. Ayan.
Andyan na yung magkakabit ng wifi, si John. Kukuha ng linya kina Rambo, patatakbo. Hindi na po ilalagay yung wifi sa kubo kasi para kukuha na po lahat. Parang isang router lang, kuha na yun doon, kuha na din yun dito. So magkaka-wifi na tayo dito sa lechonan. Kasi kung doon sa bahay ni Rambo, hindi nga naman aabot. Basta maganda na po yung patakbo tayo dito. Isa na lang. Kala ko nga magiging dalawa pa eh. Isa dito, isa doon. Pero hindi na. Okay na daw po. Dito lang. Tama-tama may saksakan dito, may outlet. So dito na lang yung ano, safe naman yung router. Kukuha naman na daw yan. Tapos sabi ko kay Bebe, ipupush din namin syempre yung ano, mas masarap nga naman kasi kumain ng kakamay. Sa mga gusto pong magkamay, meron tayong hugasan dyan. So walang problema, maglalagay tayo ng sabon, tissue. May gloves din po tayong ilalagay para south style, no? Southern style. Southern Philippine <laughs> style. Marami po kasi sa south. Pag pumunta kayo doon, bandang Mindanao, Visayas, pagka kumain po kayo sa mga karinderya, may naka-ready laging gloves, no? Na yun, bihira ako makita dito sa Luzon. Di gaanong uso. Kasi more on kutsara dito eh. Pero doon kasi, mas ano sila sa kamay. So may gloves silang naka-ready na pag gusto mong magkamay, naka plastic gloves. Kailangan dito, may isa pang table doon. Kasi kung magluluto ka, kailangan sa gilid, sa kaliwa mo, mayroon ka na mapapatungan. Yun ang isa nating iniisip pa. Baka mag-isa pa tayo ng ganito siguro. Isa pang mahaba, ano? Tingnan natin. O 4 feet na ganito. Para madugtong. 1, 2, 3, 4 o 6 feet na siguro para dugtong na dun. Para mahaba siya. Medyo mainit dito mga ka-farmer, gawa ng walang hangin dito nang gagaling. Dito lang po yung hangin. So naiipon dito yung titingnan natin yan kung anong pwedeng gawing ano paraan ano, kasi especially magluluto ka mas mainit. So kawawa naman po yung magluluto. <laughs> Ito lilinisin na lang. Yan, okay pa yan.
Nasa baba yung mga boys. Halos wala na rin kasi talagang gagawin. Yun na lang, magkukumpleto po ng mga gamit. <laughs> Yun, gutter, hinabol namin. Oh, ginagawa ni Junjun. Talagang nakatabingi siya, no? Ayan, oh. Tibay din nito, ha. Nakalusot to sa Ulysses. As is yan. Wala po kami ni-repair dyan. Ang ganda kasi hindi masyadong umano dahil yung hangin po nakapasok, ano. So hindi niya natungkab. So sina Chuchay ay so far wala, pero wala po yung ulan na yon, hindi makakaapekto sa grass, ano. Ganda sana kung every morning ganon, tutubuan ng damo dyan. Okay naman daw yung mais, kinakain na. May dalawang sako na naman sila. 50 pesos, binibitbit na nila. <laughs> Punta dun sa ano. Actually, basura lang naman kasi sa kanila yan. Oo, binabayaran ko na lang dyan yung ano eh. Nagbibitbit. Bata ni Jomar. Ayun, router, isa lang naman pala dito. Ambot naman siguro sa CCTV dun kasi CCTV dun sa dulo. Isa dito. At isa dito. Yan. Tapat ng cashier. Ay, ayan mga farmer, tuloy natin yung vlog natin kahapon. Medyo nabitin dahil pumunta po kami doon sa pinagpiprinta ng t-shirts kasi gusto sana namin makahabol po nung kahit papaano may available tayong t-shirts sa opening kasi marami po ang nagtatanong din. So ayun, para kompleto po, dito na lang sa Mabalacat kasi yung sa Divisoria medyo <laughs> nung pinakita namin yung sizes, sabi niya XL na ba yan, sir? Sabi niya hindi XL yan. Medyo may ano sila ng konti sa sizes, pero dito okay na. So same din naman, at least mas malapit. Ayan, medyo ginabi na po kami, hindi ko na naipagpatuloy. Tuloy lang natin at bigyan ng ending. Ayan, medyo maikli nga lang. Tapos sa may ulang, ulo. Pero ang dami pong maliliit. Ayun oh, nandun yung mga maliliit. Wala yung malaki.
Nakakatuwa. Kasi ang problema nga lang mga farmer, ayan, pababa na po ang tubig natin. Tinihintay ko nga ang news na may <laughs> bagyo. Mahina lang. Yung ulan lang ba? Tipong ulan lang po ang dala, no? Na may low pressure area na mostly naman yan tatama po yan bandang north pagka ganitong panahon, ano. So ayun po ang hinihintay ko kasi talagang kailangan po ng tubig ng Pampanga River para tumaas po siya, para makapasok dito sa delta, makakapagpatubig na kami. Pero sa ngayon ay wala, hindi po talaga aakyat. Tapos ngayon ng mga yung sa palay naman po, yun nga lang medyo magastos kasi magpa-pump tayo. Pero kagaya magpa-pump na naman ako, mukhang ay, wala pa rin, hinihintay ko yung manghihiram ng pump. Wala pa rin hanggang ngayon si Ramil. Sabi ko pagka ano ako gagamit. So magpapatubig uli ako, takbuhin ko nga mamaya. So ayun po, yung level naman ng tubig nakabukas naman po doon. So medyo mababa dito, pero kumbaga naka-level po siya doon sa Pampanga River din. Hindi nga lang makaakyat dito dahil kailangan po talaga medyo mataas, ano. So okay na rin yon. At least yung palay natin eh, alam natin na makakasurvive kasi sayang hindi pa po wala pa tayo sa flowering stage. So nangangailangan pa tayo ng almost 50 days pa mga ka-farmer, ano? 50 days. So mga 20 days pa yan bago mamulaklak. Ayun. So, kailangan natin ng ano. Tapos sa dito, sabi ko kailangan na natin ano ngayon, hindi na naman kami nakabili. Ngayong araw sabi ko, bebe, Kong! Tanim natin yung mga kamote dito. So ayun. <laughs> Nag-ano na ako ng mga tao. Wala na pong gagawin din. Ang ano na lang is yung preparation. Halos okay na po pala tayo. Yun nga lang yung electric fan kailangan pang ikabit, eh wala pa. So kailangan namin bumili ngayon. Sabi ko dito na lang tayo sa Arayat bumili. Tapos yung mga daanan po ng hose ng kalan, makabili ng bibili na rin ng kalan, yung tangke, extra tangke. So yung mga small things po na para makagulong tayo. Ayan mga ka-farmer. So ayan si Kongkong. So ayan, hanggang dito na lang po muna at kami ay busy day na naman. Ayan, maraming salamat at magandang buhay.